Ah, ang takaw-takaw ng Donato. Ayan guys, may bago tayong member sa family Gimeno. Si Donato guys. Ayan, ipinapakilala ko po sa inyo si Donato. Donnie and Short. Ayan po. Two months old pa lang po siya guys. Pero super kulit at super bibo ng aming Donato. Ang takaw-takaw niyan <laughs> guys. Ayan, two months old pa lang po siya. Bagong adopt. Bagong member sa family Gimeno. So, ayan guys. Napak- nakakatuwa. Kaya lang ang hobby niya guys, yung takbo-takbo. Tapos kapag ka naka, nakakuha siya ng mga bagay na nalalaglag dito sa, sa tiles, naku, iingatan nyo talaga guys. Iingatan talaga kahit Tampax. Pag nakuha niya, tuloy sa bibig. Ngat-ngat. Kaya ako naman, lagi akong nakisigaw dito sa, sa aming baby na si Donato. Kasi syempre napakasela ng mga shihtzu. Kaya, kaya doble-doble ingat at, at ano, at bantay dyan sa bulilit namin si Donato guys. Ayan guys, morning ngayon guys. Time po ng kanyang pag, uh, pagkain. Kaya ako po ay tinimpla ko siya ng kanyang pagkain. Dog food lang po yung binibigay ko para masanay siya sa dog food. Kasi yung si, si Chucky namin, hindi siya sanay sa dog food. Kapag pinakakain namin ng dog food, <laughs> ay, nagdighay. <laughs> Sinasama ko na dyan guys yung ano, yung, yung gatas. Para, para pinakatubig niya. Ay, ang kulit-kulit niyan. Ang kulit-kulit talaga niyang. Tapos dyan, dyan yan napipili niya laging humiga kasi malamig dyan sa ilalim. Kasi nandiyan dyan po yung mineral water namin. Tapos laging andyan dyan yung tubigan niya. Dyan siya nahihiga lagi sa tabi. <laughs> Donato, baby Donato, baby Donato. Makulit yan guys. Tama, bibigyan ko yan ng treat. Pati si Chukies.
On the day I leave, I watch it down to your knees, 'cause they say misery loves company. It's not your fault I ruin everything, and it's not your fault I can't be what you need. Baby, angels are You can fly down here with me. I'm everything they said I Dumilim man ang paligid ay ikaw pa rin ang ilaw ko. Oh, oh, oh. Oh, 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 oh. Bakit uhaw sa'yo, sa'yo? Bakit ikaw? Di bibitaw sa'yo, sa'yo, laging ikaw. Ako'y kinikinaw, halika rito, dito ka lang sa tabi ko. Wala nang uhaw, uhaw.
Ah, bibigyan natin siya ng treat guys. Ayan. At sini, ah, ah, tikis, ah. Oh, Donato! Donato! Ay, G, G, G. Donato, Donato. Oh, chukis, chukis. Pili. Pili, saan? Hmm. Talon. Ay, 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 ay. Nagagalit siya kay ano, kay Donato. <laughs> Ah, Chukis. Donato. Up, up. Oo, oo, oo. <laughs> Oh, dali, Donato. Ah, Donato. Oh, up, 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 up. Dali. Oh, ikaw, Chukis. Up, up, up. Hmm. <laughs> Hmm. Ayan, ang dalawang baby. Ayan, pagka nakakatikim sila niyang pang-treat nila, medyo nagbe-behave yan. Tingnan nyo, gustong-gusto nila yun eh. Masarap kasi yun. <laughs> Sabi ko, ano kaya lasa ng pagkain nila? Sabi nung asawa ko, tikman mo kung anong lasa. <laughs> Ano? Gusto pa? Hachukis? Gusto mo pa? Hachukis Donato, my baby. Donato. Ang bait-bait naman ng Chucky. Ng Chucky, Chucky, Chucky. Ay, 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 epal, epal naman tong isang to. Ay, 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 ay. <laughs> Hmm. Naka-schedule na to guys, papaano namin to. Ipapakapon para bumait siya kasi ano eh, napaka ano niyan, makarinig lang niya ng may dumadating na tao dyan. Naku, siguro kung nakabukas yung pintuan namin, habulin na niya. Mga manok nga eh, pag nakikita niya eh, nahabol eh. Naku, napakakulit naman na itong Donato na to. Hmm. Mm, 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 mm. Tama na! Kakakain mo nga lang eh. Oh, shit!
I think I changed. These don't feel the same. I don't wanna play no games. Since I got this fame, it's been so hard to love again. Uh, girl, your love's in vain. Uh, now you found that shame. Girl, you tell me no because I wasn't wedding pain. Uh, these hoes I can't blame. Uh, nobody feel my pain. I don't wanna switch my lanes and I they think I wanna say. Uh, these don't feel the same. Uh, I don't wanna play no games. Since I got this.
Chukis, tahimik na tahimik ka, Chukis. Why? Ha? Minsan guys, umiiyak talaga yan. Tapos kapag ka, ano, madali siyang makatanda eh. Pagka dinadala namin yan sa vet, malayo pa, alam niya na, nangangatog na yung katawan niyan. Minsan nga, nagdaan kami dun eh. Doon naisipan ng asawa kong dumaan, papunta kami ng ano, ng simbahan. Kasi matraffic, kaya doon kami nagdaan. Pero hindi naman kami doon papunta sa clinic ng vet niya. Alam nyo ba guys na napakalayo pa eh, alam niya na. Nung mas lalo nang papalapit na ng palapit kami, sabi nung anak ko si Irene, bakit ba aligang ali-, aligagang aligaga ka, ikot ka ng ikot sa kotse. Tapos ngatog na ngatog. Yung pala, nararamdaman niya, akala niya dadalhin namin siya dun sa vet niya. Malayo pa, nangangatog na yung katawan niya. Tapos nung sabi nga nung asawa ko, baka akala niya dadalhin natin siya sa vet. Kasi papuntang vet to, dadaan tayo dun sa doktor. Tapos nung, ano, nung malapit na kami, tumanaw pa siya sa bintana, yung tumayo siya ng ganun sa bintana. Tapos na kay Irene siya upuan eh, nasa harap. Biglang lumipat dun sa akin, nasa bandang kaliwa ako. Pumunta siya sa bintana, guys, tapos tumalon siya. Yung tumalon siya na tiningnan niya ng mabuti yung lugar ng doktor, kung saan nandoon yung, ano, yung clinic. Sabi ko, oo nga, alam niya nga kung nasaan yung clinic niya. Kasi tiningnan niya talaga ng mabuti. <laughs> Tapos nung makalayo na kami at nakalagpas na kami dun sa clinic ng vet niya, ayun na, nahimik na pangangatog ng katawan niya.
Alam na alam niya na. Kaya sabi ko, paano pa pagka yan eh, inoperahan sa matre, syempre may aalisin doon na ovarius. Ayun. Siguro, siguro sabi ko, patutulugin naman siguro yan. Hindi naman yan bibiyakin ng gising. Syempre, nagwala yan. Ayun, naka-schedule na siya. Bawal lang siya mag, ano, magkumain ng sa gabi. Kailangan mag, ano siya, hindi na siya kakain ng gabi. Para pag inoperahan siya ng, ano, kinabukasan. Ayan, diet siya nun. Ayan guys, nag, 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 ano lang po ako, nag update lang ako kasi medyo matagal ko na rin silang hindi na naipapakita sa inyo, lalo na kung may bago tayong dating sa family na si Donato. Ayan, two months old po siya. At babyng baby pa talaga ang asal niya. Wala siyang alam kapag ka meron siyang nadampot na mga bagay na nalalaglag dito sa tiles. Talagang diretso sa bibig yun guys. Kaya ingat-ingat lang po talaga ako. Ayan nga yung mga kahoy-kahoy na yan, aalisin na nga namin yan. Ayan, ginangat-ngat niya yan, yung ano ng rep. Tingnan nyo guys. O, diba? Ginangat-ngat niya yan. Makulit yan eh, ginangat-ngat niya yan. Bini-, kahit binibigyan namin siya ng mga ganitong laruan. Tingnan nyo, nangat-ngat-ngat-ngat na nga niya to eh. Ay siya! Makulit-kulit naman yan, Donato na yan. Mm. Ayun, punta ka dun. Punta ka dun. Diyan, diyan ka. Diyan. Diyan ka lang. Tapos binibigyan ko siya ng snack kasi dalawang beses lang sila kumain sa isang araw. Sabi po kasi ng doktor, dalawang beses lang. Kung dalawang beses i-snack, mag-i-snack sila ng pang-biskwit, yung biskwit na pang-dog. Ayan, napakaswerte nga na itong mga ito. At napakagastos. Yung samantalang si Lupi namin, yung aso ni Alex, mis-, nakakaintindi rin si Lupi kasi bakit nga daw siya nasa labas, tapos dalawang to nasa loob. Kung minsan parang nai-, naano siya eh, naiisipan niya bakit ganun. Siya nasa labas. Gandun lang siya sa labas, sa terrace, doon siya naka, naka, ano. Kasi malaki siya. Di naman siya pwede dito sa loob. <laughs> Malaki yung katawan niya kaya hindi siya pwede. At saka yung balahibo ba, laging naglalagas. Eh, itong dalawang to, hindi lagasin ng balahibo nito. Kaya okay lang silang nasa loob.
Saka ayaw naman namin siya, silang ikulong. Kawawa naman kasi pag nakakulong. Mas mainam yung ganyan, laya-laya siya. Ayan, dyan siya lagi. Diyan, doon siya lagi eh, lalo na pag sa tanghali. Malamig siguro doon. Eh, medyo nagtitipid kami sa kuryente guys, hindi na muna kami nag-aircon dahil ang laki na binayaran namin sa, nung kasalukuyang sagsag ng kainitan dahil nag-e-aircon kami. Alam nyo guys, ang laki-laki na binayaran namin, sixteen thousand. sixteen thousand <laughs> dalawang buwan. Ayan guys, thank you, thank you so much guys sa inyong walang sawang panonood. At don't forget to like and share, subscribe guys. Huwag niyo pong kalimutan na daanan ng all notification bell para lagi po kayong updated sa tuwing may bago po akong video. Ayan guys, thank you, thank you so much. Uh, maraming salamat, Solid and Liquid Team, sa mga friends at sa mga visitors na bagong nagsusupport sa aking uh, premiere guys. Thank you, thank you so much guys. Ayan, bye-bye na po at uh, i-update ko po kayong muli kapag sa tuwing may bago dito kay sa aming doggy, sa aming doggy na uh, si ano si Chukis at si Donato. Ayan. Ayan guys, thank you so much. Bye-bye po. Thank you. Bye-bye.